Maraming kwento ng himala ang mga deboto ng Poong Itim na Nazareno. Pero sa isang chapel sa Barangay Sulucan, Bocaue, Bulacan, hindi lamang daw himala ang ibinibigay ng Itim na Nazareno dahil ang mismong imahe nito lumalaki. Si Noel Talacay sa detalye exclusive.
Sa maliit na barangay Sulucan sa Bulacan, namamahay ang pinaniniwalaang lumalaking puon ng Itim na Nazareno. Kwento ni Epa Santiago, ang nakabili ng nasabing puon na nagbabago ang sukat ng damit nito tuwing nagpapagawa siya ng bagong damit nito.
Bukod sa lumaki, tumaba. Ganon. Eh yun, hindi, hindi maniniwala ang iba, pero pag ibinigay ko sa kanila yung damit, nung araw na hanggang ngayon nakatago sa akin, at saka yung damit niya ngayon, eh wala talaga sa ano, wala sa kalahati, wala.
Eksklusibong ipinakita ni Santiago sa P T V News ang unang damit ng umano'y mahiwaga at milagrosong puon tatlumpung pitong taon na ang nakalipas. So mother, itong, ito yung lumang damit niya.
Oo, ito yung kauna-unahan nung dumating siya sa aking bahay. Ito yung suot niya talaga noon, ito.
Talagang napakaliit lang, ano, kumpara,
Kumpara mo, ngayon, ito na.
ito po ay...
Ito na ang kanyang damit ngayon. Kaya ito sa nuwebe, ito suot niya.
Nagdudulot din umano ng himala ang naturang puon, tulad na lang sa paggaling ng ilang sa mga deboto nito na may sakit. Marami rin anya siyang naririnig na kwento na pinagaling ng milagrosong puon kahit anya mga matatanda na mahina na, nanunumbalik ang lakas pag nakahawak sa puon.
Yung mayroong gano'n na may cancer, yung anim na babae na may mga pamilya. Kaya natutuwa sila kasi talagang ibinigay sa kanila. Na gumaling muna sila.
Ikwinento rin ni Aling Epa na minsan ay pinagkatuwaan sila ng kanilang mahal na puon, tulad na lang anya kung binibihisan nila ang puon.
Eh meron ako isang isinama. Maniwa, talagang nawala yung isa, ha? Nawala yung isang manggas. Ngayon, nung sabi ko doon sa kasama ko, umuwi ka nga, hanapin mo doon sa bahay. De paglabas sa paglabas, nakasakay ng tricycle, bigla naman nasa ilalim pala ng paa ko. Pero hinalungkat namin lahat yun. Wala talaga.
Naniniwala si Aling Epa na pinili siya ng puon kahit ang asawa talaga niya ang deboto nito. Nung una, nag-aalinlangan pa siya tanggapin ito at inutang pa niya ito mula sa nagbebenta ng mga santo. Pero anya, mula nang mapunta sa kanya ang nasabing puon, naging masipag na siya sa pagsimba.
Eh, ngayon, sabi nung nagbebenta, kasi po, Eka, sa dami ng inalok ko, hindi ko siya maibaba.
Hindi, hindi maibaba nung nagbebenta. Ito po, ngayon tingnan nyo, oh, ang gaan-gaan, mabubuhat ko. Ipapautang ko lang sa inyo kung wala kang pera.
Mula noon anya, naging maayos ang takbo ng buhay ng kanyang pamilya na itinuturing niyang himala. Kaya naman, bilang kapalit, ipinatayo niya ito ng isang maliit na simbahan o chapel mula sa sarili nitong lupa sa Barangay Sulucan, Bocaue, Bulacan. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.